Hello, what's up mga kamutya? Welcome back po ulit sa aking munting channel. Magandang araw po sa ating lahat. At maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay sa aking munting channel mga kamutya. At kung hindi man kita subscriber ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at nang sa ganun ay lahat ng mga isinishare kong video para sa iyo ay mapanood mo, kamutya. Itong pinakikita ko sa ngayon mga kamutya ay kung tawagin ito ay sapatos ng dwende. Marahil ay marami nang nakikita na mga sa ganitong pagkakataon na meron kayong napapanood na sinishare din po ng ibang mga kamutya natin na sapatos ng dwende na naging bato. Ano po? Ito ang akin ay napulot ko lang ito mga kamutya at sinishare ko po sa inyo. Bagamat mas marami ang nagsishare ng mga ganitong bagay na ang gaganda na Akala nyo po ay tunay na sapatos talaga. Subalit ang mga yun ay mga kamutya ay talagang ginawa na ng tao. Hindi na po gawa ng kalikasan. At talagang pinormahan na nila ng mukha talaga ng sapatos ng duwende. Bagamat lang itong nakuha kong ito ay kalikasan po may gawa nito mga kamutya. Yan po. Kitang-kita naman po na mukha talaga siyang sapatos. Boots kung tawagin mga kamutya. At alam nyo po ang bisa ng ganito mga kamutya ay mabisa raw ito sa mga nakaranas na at merong hawak nito ay napakabisa daw nito mga kamutya. Ang sabi nila, pag ikaw raw ay merong gamit ng duwende ay talagang napakabisa at napakaswerte gamitin sa mga negosyo. Negosyo sa panggagamot mga kamutya, ikaw daw ay susuportahan ng duwende. Kung ikaw man may hawak na ganitong kagamitan ng duwende. Pero itong nakikita ko sa inyo mga kamutya, ay tinatawag ko itong sapatos ng duwende na naging bato. Dahil nga sa mukha siyang sapatos. At ito ay pag-aari ng isang duwende. Pero kung mga kamutya, kung ito ay magiging totoo man, ano, na ito ay pag-aari ng duwende, na sapatos ng duwende na naging bato, kaya maaaring gamitin ito sa mga kahit na anong uri ng negosyo at sa panggagamot, tatawagin mo lamang ang nagmamay-ari ng kagamitang ito. Yun ang sabi nila mga kamutya. Sabi lang po ng mga mas lamang ang kakayanan na kaalaman kaysa sa akin. Ako kasi mga kamutya ay bihira, kumbaga maliit pa, kukunti pa lamang ang aking kaalaman, kumbaga kung ikukumpara sa lahat ng mga nakaka-ahead sa akin sa panghuhuli o pangangalap ng mga mutya.
Itong pinakikita ko mga kamutya ay isang uri ng linta, mutya na linta. Lingid sa kaalaman ng lahat mga kamutya, ang ganitong uri ng mutya na naging bato ay napakabisa rin para gamitin lamang sa kung ikaw ay may sugat. Ang pinagbabara ng linta, mutya na linta mga kamutya, ay maaari mong gamitin na panghugas. Ihaplos mo lamang sa lugar na may sugat at ito raw ay madaling maghilom. Yun po ang bisa ng mutya ng linta. At kung ikaw man ay halimbawa may sore eyes, no? Maniwala ka lang na ito ay gagaling sa pamamagitan ng tubig na pinagbabara nito. Ako kasi mga kamutya, ang ginagawa ko nung ako ay nagwe-welding pa, yung pinagbabara nito at ng omo ay yun ang inihilamos ko sa umaga. Kaya bago matulog, pag ako ay nag-welding sa maghapon. At sa umaga ay napakalamig ng mata ko. Kumbaga wala akong nararamdaman man lang na pamumula o hapdi ng mata. Yan ang dulot sa akin ng pinagbabara ng linta. At kung ikaw man ay papanigan ng linta, mutya ng linta, kung ikaw ay meron nito mga kamutya, ay magiging malakas ang resistensya mo sa ilalim ng tubig. Ikaw ay makakalangoy, maaari ka lumangoy ng kahit na ilang oras sa ilalim ng tubig na ikaw ay makakahinga. Pero mas mabisa kung ito ay makukuha mo sa araw ng mahal na araw. Biyernes Santo, mahal na araw. Pero bibihira makakatagpo ng ganito mga kamutya pag ikaw ay maghahanap sa mga araw na yon, mga Semana Santa.
Ito din po ay mutya na linta. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko, sa munti kong channel, mga kamutya. Hanggang sa muli. At sa mga hindi ko pa subscriber, mga kamutya, kung ikaw man ay hindi ko pa subscriber, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at click mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga video yung ina-upload ko, sinishare ko. God bless po sa lahat.